Yun! Good morning guys, and ito po muli si Daddy Vinn. And maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. And uh, isang maulang araw, yan. Medyo maulan ngayon, uh, August twenty-six. And uh, yun, meron tayong gagawin na ano, uh, relx. Oh, relx to. Essentials. Actually, yung gagawin natin dito guys, um, may pagkakapareho dun sa problema ng relx Artisan na uh, dati nating uh, naipost na video nung nakaraan. Uh, kung di ako nagkakamali, last, last week yata o last month. Not sure. Pero, ito yung mas, ano, mas malinaw kung paano marirepair yung may time na nagbi-blink, pag minsan okay, pag minsan hindi. Yung ilaw na to, yan, yung nandyan na white. Usually white yung ilaw nila pag inilagay mo yung cartridge, yung pod, magbi-blink siya ng white. So pag minsan hindi nangyayari yun and hindi nagpa-fire si unit. So eto, susubukan natin ipakita kung paano natin o yung mga ways kung paano gagawin, no? And actually tatlo ito. Yung yung, uh, yung ikatlo, medyo mahirap na yung pagpapalit ng pins, pero hindi ko na ipinakita yun. Ay ipapakita ko yung dalawa na posib-, na posibleng makagawa sa mga unit ninyo. Okay? So subukan na natin. Okay, so dito may pinapakita tayo ano, yung relx Essentials, and pinapakita natin yung pins. Uh, usual issue niyan guys kapag hindi nag-blink ay dito. Yan, itinuturo natin yung mga pins na yan. Pag minsan nakalubog, okay, pag minsan naman uh, nakalitaw nga pero disconnected. So mamaya titingnan natin yung loob niyan. And uh, subscribe kayo guys para sipagin tayo lalo na mag uh, pakita ng mga ganitong klaseng video. No? And uh, salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa Daddy Vinn Channel. So dito subukan natin siyang i-troubleshoot and bubuksan natin to. Kung mapansin nyo, itinulak ko lang siya. Ganyan lang po yung pagbabaklas sa relx Essentials, no? Uh, itutulak nyo siya ng, yung ginamit ko wooden lang yun eh. Pwede yung mga medyo malaking chopstick. Pwedeng chopstick, ginagano ko pag minsan ng chopstick yan. Pero dun lang sa may part ng magnet. Dito may papakita tayo guys yung pinakang pins. Okay, pag minsan nakalubog yan, pero ang isang connection yan guys, connected siya dun sa mismong magnet. Okay, so ang aim lang natin, connection, <laughs> connected siya dyan sa magnet na yan, itinuturo natin. Yung ginuhitan ko. Yan. So, pag connected siya dyan, it means kailangan lang mag-connect yung nandun sa connection ng pod, papunta dyan sa pin na yan. So, isang way is lagyan nyo sila nito. Yung, uh, pwede yung ano, pwede yung aluminum foil or yung uh, uh, copper, katulad nitong ginagamit natin dito, copper sheets. Ang gagamitin nyo is yung part kung saan hindi dumidikit. So, ibig sabihin, kapag yung area o yung part na dumidikit, medyo alanganin yung conductivity niyan. So, nagko-conduct pa rin siya ng kuryente pero hindi katulad dun sa walang pandikit, no? So, karaniwan yung ginagawa ko para magawa yung unit, sinusubukan kong iipit dyan sa pagitan. Yan, kita nyo. Tapos ilalagay ko yung rubber, tapos ipapasok ko na lang ulit pag gumana. Pero dito sa part na to, papakita ko sa inyo, hindi siya gumana dyan. Pero try nyo pa rin yan. Okay, so may mga footage na tayo kahit sa xlim, may time na nilalagyan natin ng ano, yung mga emergency lang. O, pwede kasi madali lang kayo makakita ng mga maliliit na aluminum foil na pwede nyo ilagay dun. Kahit yung mga pinagbalatan ng mga chocolate, pwede dun. Basta, mag, basta gumana lang para may mahipa kayo. Okay. So dito, tinetesting ko siya, parang ayaw. And nakita ko rin na paminsan-minsan talaga yung indicator niya nagloloko. Pag minsan, gumagana na siya, pero hindi mo pa rin nakikita. So parang kailangan mo pa siyang i-refresh ganun. So dito sa area na to, o sa part na to, tinecheck natin kung okay naman yung ginawa natin. Okay, kita nyo nagbiblink siya. So dapat pag inilagay natin yan, mag-okay na siya. Pero dito sa dito sa part na to ayaw niya. So tinetesting-testing ko pa rin siya kung magre-response. So wala siyang response. Yung gagawin natin, uh, bubunutin ulit natin yan. <clears throat> And um, ipapakita ko sa inyo yung isang way mamaya. Ayan, kita nyo. Medyo lubog kasi yung pin eh. So yun, tingin ko yun yung pinanggagalingan ng problema. And may isa pa. Pakita ko sa inyo mamaya. So dito babaklasin natin yung pinakang cover ng board. So yan yung parang para sa luminance o yung para maging mas luminous yung ilaw para tumatagos hanggang loob yung plastic na white na yan. So dito tinanggal na natin yung board. Yan, kita nyo. And itutulak natin yan. May makikita kayo dyan mamaya. Dito. Yan. Kita nyo ba yung magnet? Nabunot siya. So kapag inangat natin yung area na yon, sinungkit natin. So ingat na lang, no? Sa mga hindi sanay dyan, pwedeng masungkit ninyo yung, yung mga area sa motherboard. Mas okay na gamitin nyo plastic. Sa akin kasi, ginagamit ko yung metal tweezer kasi medyo sanay na talaga ako magbaklas niyan. So dito sa part na to, dalawa yung gagawin natin. Yung pin na hindi lumalaro, okay pa naman yung spring niya eh. Kasi matibay naman yung gawa ng relx. So dito sa, sa part na to, nililinisan ko yung pin para matanggal yung mga residue ng e-juice, which is yun yung isa sa mga nag, uh, nagkukos ng problema.
Okay, so ibig sabihin, kung may mga natuyong juice dyan, o pwede nyo rin hugasan ng tubig. Yan, yung area na yan, yung tinetesting-testing ko na yan, medyo stiff. O hindi masyadong lumalaro yung spring kasi nga, ah, may mga natuyong e-juice tingin ko. Kung may mga natuyong e-juice dun sa loob nung, nung parang spring na yan, nung, nung uh, part kung saan dapat babalik siya. So medyo mag, uh, magiging stiff nga siya o mahigpit yung laro nung part na yun. So dito, isa pa sa nililinisan natin yung magnet. So bakit kapag yung magnet na yun may mga natuyo din na e-juice, pwedeng magkaroon ng uh, parang, parang like insulation. Yung hindi magko-contact yung dalawa. And mahalaga rin talaga yung magnet kasi nakadikit siya dyan sa pin. So ibig sabihin dapat yung pin plus magnet, pag dumikit siya dun sa pod, maganda yung contact. So dapat nagko-contact yung dalawang yan, yung pin at saka yung magnet. So lilinisan natin yung mga area na yun. And importante din syempre itong pinakang yan yan. Pakita ko sa inyo. Dapat lumalaro yan. So pag yan ay medyo mahigpit, ang gagawin nyo, hugasan nyo siya ng, uh, pwede, pag minsan mineral oil ginagamit ko para mas maganda. Pero dito sa part na to, uh, parang nilaro-laro ko lang siya. Kasi pag minsan mag-okay na yan pag ginaganon mo para lang matesting. Pero pinaka-the best, kita nyo, mabilis na siyang umaangat. So kanina parang ayaw niya umangat, di ba? So pag nilaro, nilaro-laro nyo yan, pwede ring mag-okay din kaagad yan. Pero mas maganda pa rin kung hugasan. O hugasan nyo muna ng tubig, laro-laruin doon sa tubig. O parang ginaganon ko eh. Uh, itutubog ko sa tubig, tapos laro-laro, tapos pupunasan ng tissue. Okay? So sa part na to, kapag nakikita ko na maganda na yung play nung pin, ayan. O, madali na siya lumabas, hindi katulad kanina na stiff siya. Ayan o, gagana na siya na maayos dyan. Okay, kita nyo ba? O, every time na dinidikit ko yung, yung pod, maayos na yung paggana niya. So, I think okay na yung unit. At saka, uh, importante talaga yung ano, yung part ng magnet ay walang mga natuyong e-juice kasi mahalaga siya na nakakontak siya dun sa pin. Yung pinakang pin assembly na yun. No? Isa yun sa mga problema pag minsan hindi mag uh, hindi hindi gagana. Tapos mamaya gagana na naman, mag-work na naman siya. So parang intermittent yung detection. So yun yung involved, karaniwan yung magnet na yan at saka yung pin, hindi masyado nagko-contact. Okay? Ganon din yung naging problema doon sa artisan. Taga saan nga ba? Taga Caloocan yata yung isang yun eh. Uh, Relx Artisan. Ganon din eh. Medyo uh, nahirapan ako mag-trace pero nakita ko doon din talaga. So nagloloko rin siya. Pag minsan meron, pag minsan wala. So ito okay na to. Ayan.
So, pwede nang gamitin ng owner yan. So, mamaya, assemble na natin yan and uh, yan, tinetesting ko pa. Okay? And, uh, may time talaga na hindi siya nagtitrace eh. Napapansin ko kasi nung tinesting namin yan, uh, nung hinihipak siya ng may-ari, hindi naman umiilaw-ilaw. Kapag inilagay niya, hindi iilaw, pero gumagana na. So, tingin ko may problema rin o may issue din siya dun sa, uh, sa L E D. Pwedeng yung controller ng L E D, may time na <laughs> may issue din. Pero hindi na niya pinagawa yun. Basta nahihipak niya, okay na sa kanya. Okay, so ito, bubuuin na natin yan. And, uh, yun, tinetester-tester pa natin ng konti. Kung mapapansin nyo, kailangan kong testingin yan para makita ko kung connected talaga yung dalawang yan. O, kita nyo yung dalawang yan, yung pin at saka magnet. Pag connected sila, goods na yun. Uh, unang testing ko nga pala dyan, karaniwan is yung part na yun. Pag hindi nagko-contact yun, it means prone siya sa pagbitaw. Okay? Usually prone sa pagbitaw yan pag hindi nagko-contact yung mga, uh, yung magnet at saka yung pin. And dito, sinusubukan natin i-charge. Okay. And tinetesting ko and nagde-detect naman siya sa una. Tapos yung mga kasunod, parang ayaw na niya. So, okay lang yun. Na-testing naman ng owner and gumagana naman na siya. Nung una kasi dinala sa akin talagang as, as in, ayaw gumana. Oo. Ganon din siya. I, uh, uh, pag inilagay mo yung pod, walang response, tas ayaw gumana. Pero dito, kung mapansin nyo, gumagana naman siya. And okay na yung unit. Okay guys, so yun. Uh, okay na tong unit na to and uh, maraming maraming salamat muli sa mga sumusuporta sa channel and yun, subscribe kayo. So, sa mga nanonood dito na hindi pa nakasubscribe, uh, subscribe po kayo. No, mahalaga po sa amin. And yun, ito po muli si Daddy Vinn. Ingat kayo. Bye-bye.
Oof.